Kaibigan, saglit lang. Sabatum Sanctum. Ngayon ay Black Saturday. Tinatawag nilang Sabado Santo, Black Saturday, sapagkat ang simbahan ngayon is in mourning. Katulad ni Maria. Si Maria ang kumakatawan sa buong simbahan. Si Maria ay nag-aabang ngayon doon sa labas ng libingan ni Jesus. Kasama ang lahat ng mga Kristiyano. Nag-aabang tayo sa pinakamagandang misteryo na magaganap, ang muling pagkabuhay. No masses are celebrated yesterday and today. Kahapon at ngayon ay walang sakramento, walang blessing sapagkat nag-iintay pa rin tayo sa pagkabuhay na muli ng ating Panginoon. Black Saturday is a day of vigil. Pagkatapos ng paghihintay natin sa kamatayan, ay muling mabubuhay ang Panginoon. Babasbasan ng tubig mamayang gabi, babasbasan ng liwanag ang ilaw, at ang Panginoon ay bubuksan ang pintuan ng langit. Descendit ad infernos. Siya'y bumaba ngayon sa impyerno, sa lugar ng mga patay, sapagkat bubuksan niya ang pintuan ng langit. Napakagandang misteryo, mga kapatid, sapagkat pagkayukayok ng Panginoon ang kanyang ulo, ay bumaba siya sa mga patay upang kunin ng mga karapat-dapat dalhin sa paraiso. At nauna doon ang magnanakaw, kung natatandaan ninyo, ngayong araw na ito'y isasama kita sa paraiso. Mga kapatid, sana ang araw na ito ay maging kalugod-lugod para sa ating lahat habang hinihintay natin ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Hindi pa muna ako babati. Hindi pa muna sapagkat naghihintay pa rin tayo sa kanyang muling pagkabuhay.